Kagustuhan ng Panginoon eh. Or either nga sinubukan siya ng Panginoon yung kanyang faith nga kung kung saan siya mamimili sa dalawa, sa anak niya o doon sa marami. So, kung hindi yun kagustuhan ng Panginoon, hindi dapat mangyari yun eh. Pero siguro kagustuhan niya dahil kaya nangyari nga. Ngayon sinubukan siya kung ano yung faith niya, kung saan sa uh, saan yung pipiliin niya. So, yun nga sa ating buhay nga may dumarating nga na, na mga problema kagaya sa kan kanina Gotye, nga dumarating nga may problema tayo nga hindi natin alam, hindi naman natin sinasadya, pero dumarating.
Kaya. Kaya. Marami ng jeep rito.
So, doon tayo sinusubukan ng Panginoon. Pag alam ng Panginoon, hindi naman niya ibibigay sa bawat isa sa atin kung alam niya nga hindi natin kaya. Ang kwan lang doon talaga yung paniniwala at faith mo kung saan ka talaga. So, kaya doon, bakit ko sinabi nga kung born again siya o ano, or ano siya, dahil sinubukan siya eh, kung saan siya mamimili sa dalawa, sa kwan. So, doon sa, nano niya yung marami sa, sa anak niya. Dahil nga, pwede mo rin sabihin nga, yung anak, pwede nga makakaanak pa siya. Pero hindi natin masa- masasabi dahil may edad na siya eh.
Tama yun. Tama yun.
Pero dahil nga ang marami, kung trust, siyempre pipiliin niya yung, ang doon nga pinag-usapan ay salvation.
Reality.
So, yung kanya doon, yun yung sa marami.
Ano lang ako doktor?
So,
According yun, ta, according yun sa story ng palabas, diba? What about kung ikaw ang nasa sitwasyon niya?
ah,
Kaya yung tanong eh. Kahit na ka, ikaw sa sitwasyon niya. According yun sa story ng palabas mo na-explain mo, siya, di ba? Panay siya, di ba?
oh.
So siya yung nangyari. Pero what about kung ihambing mo, sa'yo nangyari yun? Ano yung mas pipiliin mo?
Hindi kasi ang pangyayari nga yan eh, bigla na lang yan eh.
Oh, ano ang pipiliin mo?
So, dalawang bagay lang roon yung pagpipiliin mo.
Tuloy.
Mahirap ang desisyon.
Oo. Mahirap nga desisyon.
Mahirap, mahirap talaga.
Mahirap nga desisyonan yun.
So, ano na yun yan?
Kaya kung nandyan na talaga sa actual, kung ano na yung last decision mo, yun na lang gawin mo talaga eh. Hindi kagaya nga parating pa lang eh, matagal pa, magpaplanuhan mo ng migi eh.
Mahirap ang desisyon.
Oh, di ba? Pero yun eh, spot decision yan eh.
Tama rin yun, di ba?
So
Reality.
Sabi nga nila eh,
kung ano yung naging decision niya, kaya yung ang nagdapan doon, yung kwan ng Panginoon sa kanya, nga kung ano talaga siya.
Reality.
Okay. So, palakpakan natin ang Panginoon. Isa pa yung B S natin, no? Yun. <laughs> Hindi, pero yung kung tama po lahat yung ating mga